Pumunta kami dito kay Buddy Jobel, ano, binisita namin yung kabady natin na may sakit. Eh, hindi na nakakapagtrabaho. Baka pwede namang tulungan natin. Eh, maliliit pa yung mga anak niya. Kawawa naman. Kaya sana matulungan natin, mga buddy. Ayan siya, oh. Ayan yung mga anak niya. Maliliit pa. Baka maawa naman kayo, may konting ano kayo, tulong. Pwede niyong ipaabot. Ano ka nga, hingi ka ng tulong, buddy. <clears throat> Salita ka, buddy. Kaya kahit pilitin mo lang.
Magandang araw, mga buddy. Tuloy humingi ng konting tulong. Medyo hirap magsalita.
Hindi ganong nakakasalita si buddy natin. Ganyan ang itsura, hindi nakakalakad. Eh, paano naman yung ano, may maliit pa sila, oh. Sana tulungan natin. Hirap na hirap na siyang kumilos, hindi nakakababa. Hirap magsalita. Kaya pinunta namin dito ni Buddy Jobel. Andito siya. Dalawa kami. Eh, galing kami dito kagabi. Eh, nagpasama si Buddy Jobel. Gusto rin niya makita si Buddy. Kaya sinamahan ko siya. Sana nga maanuan natin ng tulong. Ipopost ko ito, itag natin kay ano, Raffy Tulfo. Baka sakaling matulungan natin sila. Maraming salamat, mga buddy.